Ang atong Congressional Office, mudugang sa inyong mga assistant, katong mga estudyante nato hindi sa eskwela. So, diri na lang ko salamat sa mga.
Sa First Gate Sinawal feedingprogram.
Sa mga problema,
Kat.
No, init na? Ignite na kayang tingog. May hapon sa tanan, no? Ah, first gate pala. Ah, pag-abot na ko diri, ano ko kay Jen, asa man ang gate? Siya mo ng first gate nga walay gate. So naisip na ako, anong ingana? Unique din yung pangalan, di ba? First Gate Sinawal. So, ah, uh, beatthehunger. Labi na karon, no? Beat the init. Init kaayo. So pasaylo ami ngay aning orasa gyud mi kasamok-samok sa inyo ha. Maskin sa kainit sa panahon. Pero kinahanglan man gyud ah dili lang ni kay ingon nga feedingprogram. Ay bata, hello bata. Bata, unya mag-TikTok ka unya. Unya na ta magsuya kay mag-TikTok ka. Kaning programa namo dili lang ni ingon feeding. Dili lang para sa tiyan sa mga bata o sa mga mama, papa, lolo ug lola. Kundi feeding ni para sa atong kaalam, sa inyong pagpasab, sa inyong aron masabtan ninyo, I mean, ano, para masabtan ninyo kung unsa ang mga programa nga dapat nga para sa inyo ha diri sa Purok uh, First Gate o unsa ba nga purok. Ipangutana nako si Chairman Zenaida ah, sa gamay na oras na uh, pangutana nako kung pila mo kabuok ang pila.